Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Sa mundo ng basketball ay natural na kapag superstar ang tatay ay lumalaki ang kanilang mga anak sa sport na ito at nai-inspired na sumunod sa yapak ng kanilang mga tatay o kaya naman ng nanay. Tulad na lamang ni Magic Johnson. De joke lang mga kaibigan, subalit karamihan nga ng mga superstar na tatay ang kanilang mga anak ay hindi nakakapasok sa NBA o kaya naman kung makapasok man nga ito ay malayo ito sa level ng kanilang mga tatay. Unahin na natin ang obvious na si LeBron James at Bronny James. Well, to be fair ay nasa usapan nga ng greatest of all time si LeBron, so mahirap nga talaga yan tapatan. Ganun pa man ay kahit nga maging all-star level player ay hindi expected kay Bronny James o kahit kay Bryce James na nag-average lamang ng 8 points and 4 rebounds per game sa kanyang huling taon sa high school. Nakakamangha pa din nga na makapasok sa NBA si Bronny kahit na sinasabi ng iba na hindi siya deserving. Subalit kung magiging totoo nga tayo ay milya-milya ang agwat sa kanya ni LeBron. To the point na pwede nga nating masabi na ang junior sa high school na version ni LeBron James ay mas magaling pa sa second year version ni Bronny sa NBA. But again, 99.9% nga ng basketball players ay malamang malayo sa status ni LeBron. Hindi pa naman huli ang lahat para kay Bronny. Inaasahan pa din naman na mag-i-improve siya. Subalit ang mahabol ang GOAT status ng kanyang tatay ay napakalabo nga nito mga kaibigan, lalo na kung titingnan natin ang kanyang performance sa ngayon. Sunod naman ay si Bill Walton and Luke Walton. Ang late great Bill Walton ay isang two-time NBA champion, former regular season MVP, Finals MVP, NBA blocks leader and rebound leader. Two-time NCAA champion din siya and three-time college player of the year at member din siya ng 75 greatest players of all time. Habang si Luke Walton naman ay decent player din nga noon. Multi-time champion nito sa Lakers, subalit most of his career ay bench player nga siya at malayo sa superstar status ng kanyang tatay noon. Ganun pa man, sa mga nakapanood sa kanya noon ay masasabi din nga natin na high IQ basketball player din siya. Kaya naman naging pansamantalang head coach din nga siya ng Golden State Warriors noon. Siya nga nag-umpisa ng 73-9 season mga kaibigan ng Warriors. Nalipat siya sa Lakers, subalit hindi din siya tumagal dito at napatalsik din siya matapos ang hindi gaano magandang performance. Andyan din si Rick Barry at si John, Brent, and Drew Barry. Si Rick Barry nga ay ang ABA all-time scoring leader. Hawak niya din ang record na 36 points per game sa NBA Finals, 8-time All-Star, Finals MVP, scoring and steals leader at member din ng 75 greatest players of all time. Ang kanyang mga anak naman ay nakapasok din nga sa NBA. Si Brent Barry nga ay solid shooter noon para sa Houston Rockets at San Antonio Spurs. Subalit si John and Drew ay madalas nga pa kompleto lamang sa bench at malayo sa naabot ng kanilang tatay na considered bilang one of the pioneers ng basketball.
Sunod naman ay si Gary Payton at Gary Payton II. Si Payton Sr. nga ay isa lang nga sa konting guards na nanalo ng Defensive Player of the Year Award. Kilala siya sa kanyang notorious trash-talking skills and physical defense. Isa siya sa mga top point guards noong 90s na naharang din ni Michael Jordan at ng Chicago Bulls sa pag-uwi ng championship noong kanyang prime. Ganun pa man ay nakaisa din naman siya sa Miami Heat bago siyang tuluyan na mag-retire. Habang ang kanyang anak naman ay mas kilala nga bilang GP2 ay hindi naging madali ang daan patungo sa NBA. Multiple years muna ito sa G League, dumaan sa 10-day contract, 2-way contract, training camp deal at non-guaranteed deal. Ganun pa man ay isa na nga siya ngayon sa mga main core bench players ng Golden State Warriors at isa nga siyang defensive ace at naglalaro na hanggang power forward position sa small ball lineup ni Steve Kerr. Sa tangkad niya na 6'3" ay may kakaibang athleticism nga siya mga kaibigan at maituturing natin ito na high flyer. Nakuha niya nga ang defensive instincts ng kanyang tatay, subalit hindi niya nga naabot o maaabot ang Hall of Fame status ni Gary Payton Sr. Sunod ay si Scottie Pippen and Scottie Pippen Jr. We all know Scottie Pippen na one of the best, if not the best, number 2 option sa basketball history. Considered as one of the best defenders sa history kahit na hindi siya nanalo ng Defensive Player of the Year award. Six-time NBA champion, multi-time All-Star at parte din ng 75 greatest players of all time. Isa din siya sa mga naunang point forward sa NBA bago pa man ito maging uso ngayon. Habang si Junior naman tulad ni GP2 ay dumaan muna sa G League, two-way contract at hindi naging traditional ang kanyang daan patungo sa NBA. Obviously, mahirap tapatan ang nagawa ng kanyang tatay. Subalit improving na nga si Junior mga kaibigan at gumagawa na din ito ng solid na produksyon. Hindi siya expected na maging superstar tulad ng kanyang tatay, ngunit solid na role player na nga siya mga kaibigan sa NBA ngayon. Andyan din sila Patrick Ewing Sr. at Jr. Si Ewing Sr. mga kaibigan ay considered bilang Knicks legend kahit na madalas silang talunin ng Chicago Bulls noon at hindi din sila nakapagkampiyon. Ganun pa man ang kanyang anak na si Junior ay pre-season pa lamang ay nakat na nga sa lineup ng Knicks at naglaro lamang ng total of 7 games averaging 2 minutes per game para sa Charlotte Hornets noon bago ito i-waive ng kanyang team. Naging professional pa din naman siya sa iba't ibang liga. Nag-represent din siya ng Jamaica sa mga FIBA tournaments. Ganun pa man sa NBA level ay hindi nga sapat ang kanyang galing kaya naman hirap nga siya makapasok dito at mabigyan ng minuto. Pwede din natin masama dito si Kenyon Martin Sr. and Jr. Si Sr. nga mga kaibigan ay tila ba ang naunang version ni Blake Griffin, isa siyang all-star din noon. Habang si Junior naman ay may solid potential, subalit sa ngayon nga ay madalas lang itong nakaupo sa bench at nanganganib na makat sa lineup. Si Tim Hardaway Sr. at Jr. ay masasabi naman natin na hindi naman ganun kalaki ang kanilang agwat. All-star point guard nga si Senior noon, habang si Junior naman ay very decent role player sa NBA at starting caliber player din naman ito.
Si Larry Nance Sr. at Jr. at pati na din si Pete Nance. Si Sr. nga ay 3-time All-Star habang si Jr. nga ay isang role player. Ngunit si Pete Nance nga ay isang undrafted player na pwede natin matawag na journeyman sa ngayon at naglalaro para sa Milwaukee Bucks. Si Glenn Rice Sr. ay isang 3-time All-Star din, habang ang kanyang anak na si Junior ay naglaro lamang ng 17 games sa NBA at nagsiga-sigaan na nga ito sa PBA noon at sa iba't ibang liga sa Europe. Pero at least nga mga kaibigan, itong mga nabanggit natin ay nakapasok pa din sa NBA ang kanilang mga anak kahit na medyo malaki ang agwat nito sa kanila. Habang ang iba nga ay talagang hindi pinapalad dito, tulad na lamang ng anak ni Dwyane Wade. I mean yung isa niya pang anak na signed daw sa Macau Black Bears, subalit hindi naman natin nakita nung nakalaban ito ng Gilas. Naglaro nga ito sa G League subalit hindi ito na call up patungo sa NBA. Madami nga nakaabang sa kanya noon, ngunit tulad lamang ng madaming anak ng superstar na dala lamang ito sa hype mga kaibigan ng media at hindi naman talaga ganun kagaling. Kahit sinasabi ng iba na next Dwyane Wade umano ay malayo nga ang kanyang galaw sa kanyang tatay. Subalit decent enough to be a professional basketball player sa ibang bansa. Ang mga anak din ni Michael Jordan na hindi rin nakapasok sa NBA at naglaro ng Division 1 and Division 2 basketball sa kolehiyo sa Amerika. Matapos sa hindi nito maging successful sa basketball ay nilipat na lamang niya ang kanyang atensyon sa business. Sumama na lang nga siya sa mga business ventures ng kanyang tatay kahit na medyo hindi maganda ang public image mga kaibigan ni Marcus Jordan matapos siyang masangkot sa iba't ibang gulo. Ganun din si Shaquille O'Neal at ang kanyang mga anak. Siguro nga masabi ko na talagang successful father and son duo ay si Arvydas and Domantas Sabonis. We can argue na sila ang two best Lithuanian players of all time at bibihira nga yan mangyari sa isang bansa. Sino ba ang pwedeng masama pa sa listahan na ito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po sa inyong lahat.